Batang Anino. Naharot yung pusa. Laka, sige. Unang. Sinasampal ka na niyan. Kung balibagin mo kasi. Ayan na, oh. <laughs> Parang si Coco nung maliit, ganyan din ginagawa niya. Alo, grabe, pag kinagat ka niyan, Luna, Unang. <coughs> Pag kinagat ka niyan, ewan ko. Ang kulit mo talaga. Alo, sige. <laughs> Si B1. Ay, hindi, si B2. Si B2 siya. Ayun si B1. Mas tahimik si B1. Ala ka! Ano na? Nakanganga. <laughs> Yari ka. Si B2 ba yun? Asan si B3? Sira ulo ka pa. Ayun, si B3 pala yan. Kaya pala makulit. Ayun si B2. Ayan si B1. Si B1. Ayun si B2. Tapos, eto yung bunso. Si B3. Hilahin mo yung tenga. Noong maliit si Coco, ganyan ginagawa mo eh. Pag kinagat ka niyan, magkarabis ka, ewan ko lang. Unang, tama na. Unang. Tama na. Inuumang mo pa yung puwet mo. Ala! Pag nadali ka niyan.